Naglakad ako papunta ng Alabang kasi pupunta ako dito sa may BPI dahil i-update ko yung account ko. Hinihingian nga nila ako ng source of income ko. Pagkatapos ko nga dito sa BPI, pumunta naman ako dito sa may station ng sakayan ng bus papunta nga ng Bicol. Sa mga magtatanong naman kung saan ako sa Bicol, sa Camarines Sur po, dyan sa may Caramoan. This weekend kasi pupunta ako ng Bicol at kasama ko nga yung kapatid ko. Sabi sa akin ng nanay ko, marami nga daw uuwi kaya magpabook na nga kami ng maaga. Pero hindi rin ako nakakuha ng ticket kasi ang sabi sa akin kung kailan daw kami uuwi, saka pa lang kami makakabili nga ng ticket kasi hindi pala sila nag-a-advance booking. Maaga nga ako nakabalik nga ng resto kaya naka-open din ako ng on time. Pumunta nga dito si Jinea kasi kakain daw sila ng whole chicken. Yun, kasama nga niya yung boyfriend niya. Habang piniprepare ko nga yung kakainin nga niya, andyan lang siya sa tabi at nanonood nga sa akin. Pinahiwa nga niya sa akin yung manok, kaya apat na hiwa nga yung ginawa ko. Bukod sa binili nga niyang whole chicken, nagpa-add din nga siya ng dalawang shawarma. Dun nga sa shawarma, sobra nga yung cravings nga niya. Nung una nga niyang bili nga dito sa amin, dito rin nga niya kinain, hindi nga raw niya malilimutan yung lasa nga nito. Kaya hanggang sa paggawa ko nga ng shawarma, andyan lang nga siya sa tabi ko at nanonood. Sabi ko nga sa kanya, lalo nga lang nga niyang pinaglalaway yung sarili nga niya. Yung isa nga dyan, ibibigay nga niya sa bunso niyang kapatid. Pagkatapos nga mai-prepare, inihatid ko na nga dito sa may mesa at hindi na nga sila makapag-antay kumain. Sabi ko nga sa kanila, wait lang at pipicturan ko muna kayong dalawa. Nagmukbang sila. Mag-ASMR daw sila dito. <laughs> Si Gerald nga, kararating-rating lang din nga niya, galing pa nga yan ng school. Inutusan ko nga siya na magbayad nga ng kuryente dyan sa may South Park sa Ayala Mall. Then pagkatapos nga niya magbayad, sabi ko nga sa kanya, dumaan din siya dun sa binibilhan nga niya ng nachos para nga bumili. Kapag pumupunta nga siya ng Alabang, hindi na nga siya nanghihingi ng pamasahe sa akin kasi nilalakad lang din naman niya. Pagkatapos nga nila Jinea kumain, meron nga silang natirang dalawang cut pa nga ng chicken. Yung isa nga iuuwi niya dun sa bunso niyang kapatid. Then yung isa iniwan nga niya sa akin. Pagkabalot ko nung natira nga nila, nagpaalam na din nga sila sa akin na uuwi na sila. <laughs> Sige na. Ayan ang resulta ng nakakain ng biryani. <laughs> Sige na. Bago nga sila umuwi, talagang pinatawa pa nila ako ng pinatawa kasi talagang kalog nga yan si Jinea. Pagkadating nga ni Gerald, sabay na nga kaming kumain. Gumawa muna nga siya ng Java rice. Pinagsaluhan nga namin ni Jinea yung iniwan nga niyang cut ng manok at nagkasya nga sa amin dalawa yun. Nasarapan nga kaming dalawa ni Gerald. Si Gerald first time nga lang nga din niya kumain nga nito. Ako kasi yung unang process nga namin sa whole chicken na pinatuyo ko nga siya sa sariling mantika hanggang sa nagpiprito. Ganun yung una kong natikman. So ito ngang inihaw, talagang iba pala talaga yung lasa niya kasi mas masarap nga yung lasa niya kaysa dun nga sa una nga naming process. Kaya naiintindihan ko na nga yung mga customer kung bakit nga binabalik-balikan nga nila tong whole chicken namin. Yung magiging kapitbahay ko nga dito sa may kabila, sa may massage spa. Bandang tanghali nga, andyan nga sila kasi nga inahabol na rin nga nila dahil parang this week nga mag-o-open na rin sila. Nagpakabit na nga sila ng tarpaulin dun nga sa taas, then dito sa may pintuan nga nila. Pagkatapos nga maidikit, napatingin nga ako at binasa ko nga siya.
Ang mura nga lang din ang offer nga nila. Yung full body massage nga nila, 300 pesos lang din. Kaya afford din talaga siya. So yun, maaga ko nga pinauwi ngayon si Gerald kasi may pasok pa nga siya kinabukasan. Meron din nga umorder sa Alabang na magpapalalamove sana. Sabi ko nga sa kanya, isasabay na nga lang nga ni Gerald. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!